Good day, mga sir, karon nga video, mga sir, naa tay unit nga Biga Site 115. Tanawon yung makina, mga sir. Grabe kahugaw ang makina. Mag-ilis day ta ani og clutch lining, mga sir. Nianhi man si customer kay magpailis daw siya og clutch lining. Karon pag open nako, mga sir, grabe kahugaw ang makina. Mura man og wala nakatilaw ni og change oil, mga sir, kay hugaw man gid kayo ang makina, baga man gid kay tanan ang takuling, mga sir. Karon ang akong nakita nga daot, mga sir, ang akong ilisan ani kining clutch lining niya, mga sir. Tapos ang iyang primary lining, so guba pud yung primary lining, mga sir. Apil ang drum niya, clutch drum niya, mga sir, naguba gyapon. Tapos iyang clutch damper, mga sir, naluag gyapon. So need na nako nga ilisan pud og clutch damper. So karon, mga sir, while nga naghulat ta sa pisa nga atong gipapalit sa customer, magkalingaw na tag sudsod ani. Baga kay nga takuling, mga sir, dugay gid nako ni siya na limpyuhan. Grabe na akong nusnusa ani. So ang ako din gigamit ani, mga sir, is gasolina ra gid atong gigamit ani pag limpyo aning makinaha, mga sir, no. So baga agi kay nga takuling, mga sir, uy, hugaw gid kay tanan iyang makina. So advice lang nako sa inyo, mga sir, no, mag-change oil gid mo makina, mga sir. Bisan mahal-mahal ang engine oil, mga sir, mag-change oil gid ta, mga sir, kay ang kinabuhi sa motor, mga sir, mao ra gid na taon. Ang oil ra gid taon may pinaka kinabuhi sa motor, mga sir. Kay kung walay oil ang motor, mga sir, ang makina guba kina tanan sa sulod, mga sir. Busa, mga sir, change oil gid ta, mga sir, ha, kay para dili mahitabo nga change oil. Karon, mga sir, kay niabot naman si customer, so dala na niya tanan ang mga parts nga atong gipapalit, mga sir, no. So kompleto na siya, mga sir. So dako-dako gid ang gasto ani kay mga original Yamaha man ang iyang napalit tanan. Karon, mga sir, diri ta una mag-assemble sa iyang clutch cage. So plastic, tapos na siya tulo ka bulitas, tapos na siya spring, mga sir. So ato na siyang i-plaster diri sa clutch drum. So naa day washer ni sa ilalom, mga sir, ha. Huwag niyong kalimutan na i-washer ani sa ilalom. I-align ra nato na siya, mga sir. So atbang-atbang aw nagsinigang ra ng tulo ka bulitas, tapos naa din siya mga spring, mga sir. So diri, mga sir, duha na lang kabuk nabilin nga spring, ambot asa na tong isa. Ang pagtaod ay sa spring ani, mga sir, ato ra na siyang kuhit-kuhiton, mga sir. Gagmay man kay ni nga spring. Dali ra na itaod ang spring, mga sir, kay naa ra man sa ibabaw. So ato lang na siyang i-plaster na man pud sa plasteranan sa spring. Pag okay na ang clutch cage, mga sir, lining na dayon atong itaod yang primary lining. Mo ni siya primary lining, mga sir. So sa dili pa nato mataod, mga sir, no, ay gid ni kalimti, mga sir, na baso nato daan og oil ang lining. Ato gina siyang bason daan, mga sir, para dili magasgas, kay mala man gud na siya. Kung mala nato na itaod, na tendency nga magasgas ang lining. So kailangan, mga sir, na basaon nato daan og oil ayha nato i-install.
Karon mga sir, ready na ang atong primary. So ato na siyang itaod. Ang pagtaod ani mga sir, pugnan gid nato tong primary lining at saka ang drum mga sir. Kay kung maghiwalay ng duha mga sir, pagtaod nato, delikado pud nga ang clutch cage dili maplastar. So kailangan alalay lang ta mga sir. Ang tunga day ani mga sir sa primary, naa pod siya bushing. So nataod na nako, tapos washer, tapos nut dayon mga sir. Pwede na nato siya hugutan mga sir, no. Okay naman, goods naman yung primary. Ang isunod nato itaod mga sir, nasa bushing, tapos kini din siyang clutch housing. Gitangtang nako balik ang clutch housing mga sir kay akong giplastar daan ang crank. Ang pagtaod ay aning kick crank mga sir, nasa spring nga guide, tapos ang spring din niya mga sir, para mobalik ang crank nato, ato siyang inaton. So naa pod siya lock diri sa ibabaw mga sir, no. Nagamit day kog longnos, akong gilak ang spring niya mga sir. Nasa taoranan sa spring mismo para mobalik gid inig crank nato sa atong motor mga sir, no. Kay kung dili mainat ang spring sa sulod, mo nang pagkrang nato dili mo saka og balik ang crank mga sir. Itaod na day nato ang clutch housing. Tapos isunod washer mga sir, ha, naay washer mga sir. Ay din iyang clutch bush. So spline lang gyapon siya mga sir, no. Dahan-dahan lang mga sir, papasok din yan. Yan. Tapos lagyan na natin ng washer, tapos nut din mga sir. Pag human ana mga sir, ato na din siyang hugutan. Gamitan na nato tools para mahugtan na nato ang duha ka nut mga sir. Karon kay nahugutan naman nato ang duha ka nut mga sir, kini na pong clutch lining atong itaod. So kining clutch lining mga sir, ato gyapon ni siyang basaon og oil mga sir, ha. Ang pagtaod di ani mga sir, una yung clutch lining tapos yung pressure plate mga sir. Kini di ang Biga site mga sir, upat ni kabuok lining mga sir. Dili ni pareha sa uban biga nga duha ra ka buok lining. Kini siya upat ni siya mga sir. Pag human nato plaster sa clutch lining o clutch plate mga sir, isunod ay nato ang ay tan-aw nato mga sir kung wala ba nahulog ang bulita sa tunga mga sir. May bulita sa axle mga sir. Gamay nga bulitas. Tapos ayha dayon ang push rod nga gamay. Tapos kini dayon pressure plate mga sir. Ayha dayon nato siya itaod ang pressure plate. Taod dayon nato ang clutch spring nga upat ka buok, tapos upat ka buok bolt. Nana ra kasayon mag-install mga sir, no.
Paghugot day aning upat ka buok bolt mga sir, pwede ra nato na usa-usahon og hugot mga sir. Diretsoon, dili na pareha sa uban pressure plate nga delikado mabuak kana siya mga sir, pwede ra diretsoon ang isa og hugot. Karon mga sir, kay human naman nato og hugot ang upat ka buok bolt, isunod na dayon nato ang crankcase gasket mga sir. Tapos crankcase dayon mga sir. Dayon mga bolt, hugutan na nato, itaod na nato siya mga sir, no. Karon mga sir, kay human naman, testing na dayon ta.